Lahat ay nagulat at sino ang mag-aakala na magiging most wanted ang wais na misis na si Neri Naig. Ano nga ba ang naging kasalanan di umano ni Neri at bakit siya ay dinakip at kinulong? The Philippines Showbiz List presents detalye sa kaso ni Neri Naig at kung bakit siya ay most wanted. Alias Erin. Ibinalita ng Southern Police District sa kanilang Facebook page noong November twenty-six, twenty twenty-four ang pagkakaaresto ng isang actress businesswoman na kinilala bilang si alias Erin, na kalaunan ay natukoy na ang wais na misis pala na si Neri Naig Miranda. Si Neri ay asawa ng lead vocalist ng parokya ni Edgar na si Chito Miranda. Ang balitang ito ay naging mainit na paksa sa social media at sa iba't ibang news platforms. Ayon sa post ng pulisya, naaresto si Neri sa basement ng isang convention center sa Pasay City noong November twenty-three, twenty twenty-four. Isang manhunt operation ang isinagawa upang maisilbi ang warrant of arrest laban sa kanya para sa fourteen counts na paglabag sa Securities Regulation Code, isang hiwalay na kaso ng estafa at syndicated estafa. Makikita sa isang video na inilabas noong November twenty-seven, twenty twenty-four ang pagbabasa ng isang babaeng pulis ng Miranda rights kay Neri habang nasa kabilang linya ng telepono ang kanyang abogado. Base sa impormasyon mula sa Southern Police District, si Neri ay rank number seven sa listahan ng mga wanted sa police station level. Ang piyansa para sa mga kaso ng paglabag sa Securities Regulation Code ay umabot sa kabuoang halagang one million seven hundred sixty-four thousand pesos. Gayunpaman, walang nakasaad na piyansa para sa mga kasong estafa na nangangahulugang kinakailangang manatili si Neri sa kustodiya ng mga autoridad. Naglabas na rin ng commitment order ang hukuman na nagtatalaga kung saan dadalhin si Neri habang nakabinbin ang mga legal na proseso. Ang unang impormasyong inilabas ng Southern Police District ay may nakalagay na alias Neri, ngunit kalaunan ay pinalitan ng alias Erin. Ang A B S C B N News ay direktang pinangalanan si Neri bilang ang aktres na inaresto base umano sa kanilang multiple sources. Samantala, ang talent manager at vlogger na si Ogie Diaz ay nagbigay rin ng kanyang opinyon ukol sa issue. Chito defended wife Neri. Sa gitna ng kontrobersya na bumalot sa pangalan ni Neri dahil sa pagkakakulong nito, matapang na dinepensahan ng kanyang asawa na si Chito ang kredibilidad at pagkatao ni Neri. Sa pamamagitan ng Facebook post noong November twenty-seven, twenty twenty-four, idiniin ni Chito na walang niloko o inabuso ang kanyang asawa at ang tanging kasalanan nito ay ang pagiging matulungin sa kanyang kapwa.
Ayon kay Chito, labis ang sakit na idinulot na bigla ang pag-aresto sa kanyang asawa, lalo na't wala raw silang natanggap na abiso o subpoena bago ito nangyari. Bagamat umaasa ang pamilya na masolusyonan ang lahat, sinabi ni Chito na ipinapaubaya nila sa Diyos ang sitwasyon. Inilahad ni Chito na ang mga kasong kinakaharap ni Neri ay may kaugnayan sa pagiging endorser nito ng isang beauty clinic, ang Dermacare. Bilang endorser at franchisee, ginamit ng nasabing kumpanya ang mukha at pangalan ni Neri upang makapag-anyaya ng mga investor para sa kanilang franchise partner program. Ayon kay Chito, malinaw na ginamit si Neri ng nasabing kumpanya upang makapanghikayat ng pondo mula sa mga tao. Sa ilalim ng programang ito, hinihikayat ang mga tao na mag-invest ng two hundred fifty thousand pesos na may pangakong pagbabalik ng thirty-one thousand five hundred kada quarter sa loob ng limang taon. Subalit maraming investor ang nadismaya dahil hindi natupad ang inaasahang kita at nagtalbugan pa ang mga checking inisyu ng Dermacare. Noong October twenty twenty, inilunsad si Neri bilang endorser at franchisee ng Dermacare na ipinagmamalaki pa noon sa mga larawan ng kanilang contract signing. Ngunit sa kabila ng pagtitiwala, nagdesisyon si Neri na kumalas sa kumpanya noong twenty twenty-three matapos makita ang mga aberyang nag-ugat sa operasyon ng Dermacare. Sa kabila ng kanyang pagbibitiw, nadawit pa rin siya sa mga kaso ng Securities and Exchange Commission laban sa Dermacare. Noong May twenty twenty-four, sinampahan si Neri ng fourteen na kaso ng paglabag sa Securities Regulation Code. Bagamat maaaring magpiyansa para rito sa halagang one hundred twenty-six thousand bawat kaso, hindi siya nakalaya dahil sa mas mabigat na kasong syndicated estafa na hindi pinapayagan ng piyansa. Ayon kay Chito, hindi kailanman nanghingi o kumuha ng pera si Neri mula sa sino man. Lahat ng kanilang perang nauugnay sa Dermacare ay direktang dumadaan kay Chanda, ang may-ari ng kumpanya. Nanindigan din si Chito na si Neri mismo ang madalas na naaabuso dahil sa sobrang kabaitan nito, ngunit hinahayaan na lamang niya ang mga bagay basta't alam niyang wala siyang ginagawang masama. Idiniin din niya na ginamit lamang si Neri ng Dermacare bilang endorser upang makapanghikayat ng investor. Hindi raw nararapat na si Neri ang managot sa mga kasalanang ginawa ng kumpanya. About Neri's syndicated estafa and Securities Code violations. Sa ngayon, si Neri ay humaharap sa mga parusa na aabot hanggang five million pesos at pagkakakulong mula seven hanggang twenty-one years para sa mga paglabag sa S R C. Kaugnay nito sa programa sa teleradyo, ipinaliwanag ni S E C Director Philbert Catalino Flores the third ang mga naging paglabag ni Neri. Sinabi na endorser lamang si Neri at hindi siya may-ari ng kumpanya, pero dahil nanghihikayat siya ng investment, dapat humingi umano siya ng lisensya sa S E C para maging lehitimong tagabenta ng securities. Ipinaliwanag ng S E C official na kung ang isang tao ay kasali sa pagbebenta ng securities o investment contracts, kailangan ito magparehistro sa S E C. Kung may nagsasabi na mag-invest kayo, kikita kayo ng ten percent, ito ay nangangahulugang kasali siya sa pagbebenta ng securities at kailangan ng registration.
The reason why Neri was on the most wanted list. Aabot umano sa eighty-nine million pesos ang nawalang pera ng thirty-nine investors ng Dermacare, isang kasong nagdulot ng malaking kontrobersya sa bansa. Ayon sa abogado ng mga biktima, nabuhayan ng loob ang kanyang mga kliyente nang maaresto ng Southern Police District si Neri dahil sa paglabag umano sa Securities Regulation Code at Syndicated Estafa cases. Sa ulat ng T V Patrol noong November twenty-seven, twenty twenty-four, isiniwalat ng abogado na mayroong thirty-nine clients mula sa Quezon City, Pasay, Santa Rosa, Laguna at Batangas City ang nagsampa ng kaso laban kay Neri at sa anim na Board of Directors ng Dermacare. Ang abogado ng mga biktima ay nagbigay diin na aabot umano sa one billion pesos ang kabuoang halagang hinahabol nila. Nabanggit rin na naengganyo ang mga complainant na mag-invest dahil umano sa impluwensya ni Neri at ng iba pang celebrity endorsers ng Dermacare. Isa sa mga sinisilip ng mga otoridad ay ang posibleng pagkakasangkot ng isang aktres na endorser ng kumpanya na ngayon ay pinaghahanap ng pulisya matapos ding sampahan ng kaso. Isa sa mga mainit na usapin ay ang chismis na kumakalat na tinalakay ng showbiz insider na si Ogie Diaz. Pinangalanan niya ang ilang personalidad, kabilang sina Rufa Mae Quinto at Manny Pacquiao bilang mga brand ambassador at franchisee ng Dermacare. Samantala, ayon sa Chief ng Public Information Office ng Southern Police District, ang pagkakasama ni Neri sa listahan ng mga top ten most wanted ng kanilang distrito ay dahil sa dami ng mga kaso laban sa kanya. Partikular na tinukoy ang fourteen counts ng paglabag sa Section twenty-eight ng Republic Act seven nine nine one at ang kasong syndicated estafa. Ang mga ganitong kaso ay binibigyan ng espesyal na atensyon dahil sa laki ng epekto nito sa mga biktima. Ayon sa ulat, isinagawa ang pag-aresto kay Neri upang matugunan ang mga hinaing ng mga nagreklamo. Matapos ang pag-aresto, dinala si Neri sa ospital para sa medical evaluation batay sa utos ng korte. Sinusuri ang kanyang kalagayang pangkalusugan bilang bahagi ng proseso. Gayunpaman, nananatili siya nakakulong sa Pasay City Jail Female Dormitory habang hinihintay ang susunod na hakbang sa kaso. Nagbigay ng mosyon ang kampo ni Neri sa Pasay Regional Trial Court upang ibasura ang mga kasong isinampa laban sa kanya. Dahil dito, ipinagpaliban ng korte ang nakatakdang arraignment noong November twenty-eight, twenty twenty-four at itinakda ito sa January nine, twenty twenty-five. Ang mosyon ni Neri na motion to quash ay nagpahaba sa proseso na nangangahulugang posibleng gugulin niya ang Pasko at bagong taon sa loob ng kulungan. Pinagsusumite ng korte ng komento ang prosekusyon at ang Securities and Exchange Commission kaugnay ng mosyon ni Neri. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang kanyang kampo.